Maghihili na gamot! Yoli lang yan! Yoli lang yan!
May laman yan, may laman yan. Saan nilalagay yan?
Saan? Mukhang tapang ng ganda ni brother. Hanggat sa galamay, putang ina.
Putang
Tigas yung kay
Nakagat yung kanila.
ina din, oh.
baby, oh.
Ayos na.
Ayos na. Yun.
Ay,
Yun!
Tatakbo, balik.
Sumasapot. Sumasapot ko.
Gay. Ubusan mo na kasi.
May kagat sa ano.
Siring mo.
Patay na yan. O, bilang ka 30.
Huwag mong putulin.
Hindi, nagbabakit.
Siring mo. Yan! Ganyan.
Ang tigas.
Kaya wala Diyos, oh.
Ano masabi mo?
Saan natin lalagay yan?
Wala sa bisyo.
Oo nga, doon nga.
Baby lines!
Ay, tatado ka kamay po. Ay!
Ano, paniniwala ako. Baka naman.
Hindi mo matibay gagamba makmak na yun.
Dito pa, dito pa, dito pa. Ayaw maniwala kay ano ha.
Nakasampa na po, oh.
Iniingatan ko lang ito eh. Pasiyit kasi ito eh.
Kulang 4. Ito yung tawag dito, oh, yun. Oh.
Yan.
Kagat yung kay ano, kay Makmak, kagat yung kay Makmak.
Alin?
Alin?
Kagatan eh.
Alin ang kagat?
Kagat yung kay Makmak.
Sige lang, boss.
Oh, teka, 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 teka. Putol.
Wala akong barya eh.
May malaban dyan.
Mahaba talaga.
Ayos! Tulala yung gitna eh.
Na-deform eh.
Disalign.
Oo.
Ng mukha?
Ang lakas pa ng kalaban.
Ay, lakas nila.
Wala. Wala. Umirit na. Ayun na matapang.
Pwede na yan, sige.
Away pa rin sa ano.
Doon, tanga.
Naaway pa yung kay Makmak, oh.
Eh, di ba biling kayo 1, 2?
Pwede niya, Boss Archie. Ha? Pwede naman.
Oh, parcel. Okay na, okay na, okay na.
3, 3, 3.
Ah.
2, 3. 2, 3, 2, 3.
Kainin talaga yun eh.
Naayos lang kayo na!
Nakuha yung leg part ba? Leg part. Uy, gago.
Pa.
Nung umakyat ang bulang. Una, awatin, oh, para makagat ka na. Uy, bitaw! Yan, okay na.
Ikot.
Okay na yan.
Ikutan.
Balikan mo.
Babalik yan, babalik. Babalikan yan.
Yung kagat yun. Kagat yun. Sa tagiliran ng ulo. Tagiliran ulo kagat yun eh.
Sumirit eh.
Yun lang, talo sa katawanan, mabulding yardi.
Hindi yan aayaw. Ay, tulog pa.
Ayun, naglalakad na sa.
Ay, sorry.
Galing ng gagamba no, pag magkikita na tumitigil.
Nakikita yun talaga sila.
Nararamdaman.
May mata tayo.
Ay, putang ina mo. Yun. Nakapagkagatan ka na lang. Yan, takbo ka muna. Yan. Ina mo.
Kakaw ko kasi matapang.
Dahan-dahan.
Ayun na. Tumakpas na.
Yan, lapas mo na.
Yan!
Boss, 4-4 tayo magkausap. Wala na. Yun lang. Diretso to pare. Siret? Siret na.
Ay! Aray!
Ooh! Nabawian.
Takbo yun. Hindi nalulusot. Tangina, pailalim pa.
Disgrasya.
May tapang talaga.
Tapang sa'yo pare.
Ang ganda ng tapang.
Putang ina mo, umakyat ka. Disgrasyahin mo. Yan.
Okay na yan, nakatalikod. Ay, patay na patay na pala yun.
Ayos na lang yan.
80. Wala. Hinulaan ko lang. Tumama eh. 280. Eh, yung lima.
Line of death.
Saka dalawa, 80.
15, 14, 13,
Yun yung hirap eh. Ina, makita ko, di ko
Putang ina mo.
Sige.
5, 4,
2, 1. Oh, hanggang alas 4 lang ha.
The rematch. Ay na.
Agad tayo kay Eric. Ay, hindi! Kanya! Kanya yung kagat! Ay, putang ina mo. Pagbibili ng gamot.
Ano yan, parcel? Parcel yan?
Pangit pasok. Pagbibili ng gamot.
May laman yan, may laman yan.
Happy New Year!
Ano? Nilabanan ko kasi binaligtad.
Ay, patay. Sa akin sa tagiliran.
Patay sa'yo.
Ay, hindi!
Ayun na naman.
Ay, hindi! Bumalik! Bumawi! Bumawi!
Nakabalik na. Hindi, sa'yo nakakagat.
Patay kanya, di.
Patay kanya.
Ano ba talaga?
Bayo.
Isa pa! Ay, putang ina mo! Nawabalik
Tigas nung kay JJ, oh. Ang liit
Tabla na pag nag-break.
Kagat yung kanya sa dibdib!
Grabe naman mga
Ayaw umayo.
Fighter super
Ayun na.
Ayun na!
Pala.
Parehas.
Boss Jing, karyuin mo! Ano, babalik mo yun sa akin?
Hindi, sabi kasi 3-3 post.
Uy! Putang ina mo!
Hindi, pag dito umarap, hindi pwede.
Ay, patay kang bata ka.
Galaw! Sige!
Patay ka.
Sige! Sige, putol!
Nadaan lang naman yan eh.
Wag!
Ay, tanga.
Minsan tinuruan din kitang pumutol. Doble, di. Di mapuputol, di. Doble.
Habulin niya, Boss Jing!
Dami sap.
Gusto niyang bilutin na parang lumpia.
Paharap, ya. Gago! Paharap, wag yan!
Oh, break.
Lang yung ano.
Tabla, boss. Tabla.
20? 22.
Ina mo.
Hindi, wala rin sa mga linyada
Sa stick, di. Semi.
1, 2, 3, up.
Ngayon lang. Up, up.
Good, good, good.
Binilang mo na 3.
Hindi, bago ako mag-3.
Ayan, 3.